Hello, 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 hello! Good morning, good morning, good afternoon, good afternoon! Ako guys ay maraming kinakalkal ngayon sa araw na ito. At mm, tumatanda na tayo, kailangan natin asikasuhin yung ating S S S. Kasi, ano, tsaka yung Pag-ibig. Yung S S S guys, tapos na ako, kaya lang gusto ko pang ituloy. So, need ko pumunta ng S S S para i-ano yung aking contribution at saka yung Pag-ibig ng asawa ko. Nagtrabaho siya noon is, meron siyang Pag-ibig nineteen ninety. Doon siya nag-start naghulog ng Pag-ibig. Tapos na-stop siya is ano, twenty ay nineteen ninety-three. Tapos, chinek ko noon dati seven thousand. Ngayon, eleven thousand. Ngayon, tinicheck ko, wala na daw. Uh, uh, papel-papel. Wala na daw yung hinulog ng asawa ko. Kalkal ko yung mga I D niya, oh. Kailangan natin to guys. Pag nag-senior na tayo, meron tayong mga kukuhang S S S para sa pensyon. Guys, gawin din nyo guys.